Angeles pa yan eh.
Sa Angeles.
Yung pinalagyan ko lang ng battery yan eh. Kasi iniisip ko baka battery lang ang ano niya.
Uh, hindi po, local po yan. Tapos yung pinaka positive terminal niya, hindi naka-proper po yung lagay.
Hmm.
Ayan po. Dapat yan, nakaano dito sa baterya. Nakakalang po dapat yan, hindi yan. Hindi po dapat yan gumaganyan. Paangat.
Kaya pala. Parang nakaangat pala.
Ayan po, tinan niyo yung proper ngayon. Hindi na nakaangat po yung baterya. Ito, hindi na nakaangat. Tapos ito, diba kanina nandun sa ilalim?
Hmm.
Hindi, hindi na umaangat ngayon yung baterya. So kanina, nilagay nilang baterya dahil ito hindi naka-proper, umaangat yung baterya nyo.
Hmm.
Kaya namamatay. Tapos ito, na ano na to, na-drain na to.
Drain na.
Oo.
Tapos ano naman yung nilagay.
Local, local to, ayun yung original. Ayun. Technician po ba yung pinaganohan nyo?
Dito rin po, ano, nagre-repair ng ano?
Saan?
Angeles.
Angeles po. Technician naman siya.
May ano siya, may repair siya na ano, ganyan eh.
Ah, repair watch po.
For what? Pero ano ko lang sa kanya, battery lang. Dahil inisip ko baka battery lang.
Oo nga po.
Eh wala naman siya. Hindi naman niya inano na may iba pang...
Hindi. Baka mali yung ano niya, ilagay niya.
Pengi ako. Ano to?
Tsaka yung bateryang nakalagay, local.
Maupo ka dyan mamaya, masabi ko matusok ka ng... Akala ko itlog binili mo na. Itlog. Kwek, kwek.
Kaya akala nyo, makina na yung problema.
Hmm, may problema na sa loob.
Pina-check nyo uli sa iba na may problema ang makina.
Oh, walang problema ang makina. Ang problema yung gumawa. Local yung baterya, tapos hindi pa yung proper yung pagkakalagay ng baterya.
Sabi ko nga sa kanya, kuya, pakiano naman, no, kasi hindi siya gumagana eh.
Ayan.
Yung dun nga sa adjustan ng ano.
Kaya po, umaga. Pinalitan ko yung baterya. Tapos sinayos ko po yung terminal.
Sabi ko nga sa kuya, pakitingin naman kung anong diferensya.
Tapos,
Ay, inanon lang niya ng battery. Eh, gumagana sa battery.
ayan po, tinan niyo yung proper ngayon. Hindi na nakaangat po yung baterya. Ito, hindi na nakaangat. Tapos ito, diba kanina nandun sa ilalim?
Hmm.
Hindi, hindi na umaangat ngayon yung baterya. So kanina, nilagay nilang baterya dahil ito hindi naka-proper, umaangat yung baterya nyo.
Hmm.
Kaya namamatay. Tapos ito, na ano na to, na-drain na to.
Drain na.
Oo.
Tapos, ano naman yung nilagay.
Lo- local to, ayun yung original. Ayun. Sira po yung makina nyo, mahal. Nasa ano po yung ganitong makina, nine hundred. Pag magpapalit kayong makina. Ito, baterya lang.
Wala lang sa ayos yung pagkalagay.
Opo, tsaka yung local yung baterya. Mahal ang makina pag nasira po. Kung tutuusin, simpleng-simple lang po itong makina ninyo. Simpleng-simple lang makikita yung problema. Kung technician talaga yung gumagawa. Alam niya na mali po yung pagkakalagay ng terminal.
Kung doon sana tayo nauna nung ano, bumili tayo ng damit nung linggo. Mabibili mo yung reels na yun. Sunod na lang. Kanina tayo ano eh.
Ah, okay na to.
Kano po?
Yung baterya lang ho, one fifty. Wala sira yung makina niyo. Yung sira, yung gumawa.
<laughs> Thank you po. Okay na.
Sige po. Thank you rin po. Magkano binayad niyo doon?
one twenty.
one twenty. Tapos bumalik pa kayo sa kanya?
Hindi na po ako bumalik kasi dito po kami sa San Fernando eh. Bihira lang po kami makapunta ng ano.
Ah, okay.
Sabi ko sa asawa ko, ito na lang, patingin sa iba.
Thank you po.